Gawin ko ng merienda na naman. Para sa amin dalawa. <laughs> Ayan. Tingnan natin ba kung ano bang kalabasan nito. Check natin guys kung kumusta na to. Wow, lumalaki na yung tinapay ko ah. <laughs> Kulang pa guys. Kulang pa. Oh, oh, wow. Luto na. Luto na yung ating tinapay. Kailangan natin itong baliktarin. Ayan. Wow. Maulan pa talaga guys. Masarap talaga ito pang merienda na. Ayan. Pang merienda na tayo. May merienda na. Habang umuulan, nagluluto. Pagkatapos ng ulan, makakain na natin yung ating merienda na tinapay. Ayan. Tinapay, tinapay muna tayo. Wala tayong pambili. Eh, gagawa na lang tayo. May konting harina pa. So, ayun. So, ayan. Hintayin na lang natin hanggang maluto siya. Ayan, guys. Tingnan natin. Wow. Perfect na perfect, guys. Ang tinapay. Ang tinapay natin, so perfect. Ayan. Wala yung mga tao dito eh. <laughs> Yung mga apo or mga kapatid, ibang kapatid, wala. <laughs> Pagdating nyo na lang, gagawa tayo ng iba. Gawa tayo ng bago. Gagawa tayo ng marami. Kasi pang, pang dalawang tao lang to. Yan. Ay, mainit. Ayan. Mainit. Ayun. Diba? Ayan. Ayan. Ayun. So, kape na lang guys. Magkape tayo. Kape tayo. Kape tayo mamaya. Ayun. Para may merienda yung kapatid ko na walang ngipin. <laughs> Walang ngipin yung kapatid ko. Gagawa ko ng merienda sa kapatid ko na walang ngipin. Ayan. Pero mas maganda pa yung pula-pula, di ba? Yan. Ayan.
Gawin muna natin ang pula-pula konti. So, ayan guys. Tapos na yung ating tinapay. Ayan. Ito na siya. Baliktarin natin. Ayan. Agoy, ang init-init pa. Masarap. Agoy, agoy, agoy. Ang init. Wala yung mga kapatid kong babae dito. O anak ba? Gagawa na lang tayo ulit ha. Ayan. Wow. So, thank you guys for watching. Ayan, kape tayo. May merienda na yung kapatid ko. Thank you guys. Bye-bye.